Ay ating itataas. Handog ay paglilingkod sa bayan at sa Diyos. Hatid ay katotohanan at pagbabago. fourteen fifty-eight D Z J V.
Sakuna, kalamidad at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaakibat! Katuwang ng pag-iingat ay kahandaan, makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama si Maricon Rodriguez.
Maricon Rodriguez.
Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Alamin ang mga dapat gawin sa iba't ibang dagliang kaganapan. Narito si Maricon Rodriguez, ang inyong kaakibat.
Time check, it's one oh six in the afternoon. Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po sa aming programa ang Kaakibat this Thursday afternoon. At ako po ang inyong makakasama. Ako po si Maricon Rodriguez. Ngayong araw po na ito ay October nine, twenty twenty-five. Uy, napakabilis ng araw, hindi ba? Biglang ika, ikasyam na ng Oktubre, o di ba? Baka mamaya hindi na naman natin mamalayan, matatapos na naman ang buwan na ito. And then after that, panibagong buwan na naman, hindi ba? Anyways, anyways, mga kaakibat, kamusta, kamusta ba ang ating mga kaakibat? Kumain na ba kayo? Ano na ba ang ginagawa ninyo? At nasa na ba kayo ngayon? Hindi ba? Karamihan sa atin ay syempre patuloy pa rin ang mga pagpasok, pasok sa trabaho, pasok sa paaralan.
Pero syempre, isang araw na lamang ha, ito napakahalaga, isang araw na lamang ay, aba, ay Biyernes na. At sa pagtatapos ng linggong ito, ng week na ito, ay talaga naman parang unti-unti na ding sumasama. Oo, unti-unti na ding sumasama ang ating pakiramdam. Unti-unting sumasakit ang aking lalamunan. Hindi ba, in Jesus' name? Huwag naman sana. Oo, ang hirap, ang kati ng lalamunan ko ngayon. But anyway, syempre, gagamutin natin yan. At syempre, syempre mga kaakibat ha, live na live po kami sa aming Facebook page na D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, sa aming pong YouTube channel, and of course, sa aming pong website live na Z B N I dot P H. Mapapanood niyo po kami dyan simula alas dose ng tanghali hanggang alas kwatro po ng hapon. Sama-sama po tayo ha, sama-samang mapalalahanan ang bawat isa. Syempre, syempre, nandito si Miss Kaakibat na patuloy na magbibigay sa inyo ng mga paalala araw-araw, kahit paulit-ulit man yan, hindi ba? Depende sa kung ano ang pangangailangan ng ating komunidad, hindi ba? At syempre, happy Thursday ha! Oo, kailangan natin na mataas ang energy. Syempre, patapos na rin naman ang week na ito, hindi ba? Marami tayong nararanasan, marami tayong mga hindi inaasahan na pangyayari, ano? But that's okay. Dahil ang lahat po ng mga nangyayari ay totoong may kadahilanan ng Panginoon, hindi ba? At sa mga ganitong panahon, mas kinakailangan natin, hindi ba, na lumapit sa Panginoon, magtiwala sa Kanya. At kung may mga pagkakamali tayo, abay, dapat yun ay uh, inaamin natin, hindi ba? Wala namang masama sa pag-amin ng ating mga kasalanan. Wala namang masama kung tayo ay minsan ay mahina, hindi ba? Ang tao, tao lang tayo eh, hindi ba? Hindi naman tayo Diyos. Kumbaga, minsan manghihina tayo, minsan ay uh, magiging vulnerable talaga tayo. But that's okay. Walang masama doon, hindi ba? At syempre, ngayon na Oktubre, ber months, last two months na lamang, asahan natin na kapag ganitong panahon, aba, malapit na ang Kapaskuhan. Malapit na po ang holiday season. At syempre, karamihan sa atin, uy, hello, hello, Sir Samuel Garcia. Good afternoon. Magandang hapon, kamusta ba ang klima dyan sa Quezon Province? Eh, dito po sa Calamba, dito po sa Laguna, medyo uh, mainit. Oo, but that's okay. Pero pagdating ng hapon, medyo ano ha, okay pa rin naman. Oo, malamig, masarap ang klima. And sabi ni Pastor Joseph, uy, wow na wow si Maricon Calma. Hi, Pastor, pasama sa prayers. Oo, masama ang aking pakiramdam. <laughs> O, hindi ba? Humingi ng prayers sa ano, sa online, hindi ba? At syempre, ito na nga po sa ibinabahagi ko sa inyo, ha? Aba, may ibabahagi ako sa inyo na alam nyo makakatulong dahil nga po nalalapit na ang Kapaskuhan dahil this holiday season, experience ang sarap ng Pasko sa Walter Mart. Groceries, gifts, Noche Buena sa Walter Mart.
One-stop shop lang yan. Everything's complete daw. And hassle-free pa dahil free parking and free wifi. O, di ba sobrang convenient? So make your Christmas shopping easy, sulit, at masaya sa Walter Mart. Dahil ang pas dahil ang sarap ng Pasko sa Walter Mart. O, hindi ba sa mga nagpaplano kung saan kayo mamimili? Abay, wag na kayong lumayo. Diyan na kayo pumunta sa Walter Mart. Hindi ba sa mga sa iba't ibang branches ng Walter? O, di ba marami dito sa Calabarzon at sa iba't ibang lugar pa. O, hindi ba? Diyan na kayo pumunta. At syempre mga kaakibat ha, ngayon ding araw na ito, syempre marami tayo mga nababalitaan na minsan dahil sa mga hindi pagkakaunawaan ay nagkakaroon ng sakitan, hindi ba? Mayroon tayong tinatawag na crime prevention tips, pero pagdating ito po sa mga physical injuries, minsan nagkakasakitan na nga po, hindi ba? Dahil sa mga hindi pagkakaunawaan. Kaya naman, sa pagbabalik ko ha, ibabahagi ko po sa inyo ang mga gabay sa pag-iwas sa panganib at pagpapanatili ng kaligtasan. Ayan, oras po natin, it's one eleven in the afternoon.
D Z J V fourteen fifty-eight.
Time check, it's one fourteen in the afternoon. Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po muli sa aming programa, ang Kaakibat. It's Thursday afternoon. At ako po muli ang inyong makakasama, ha? Ako po si Maricon Rodriguez. Ayan, kagaya nga po na nabanggit natin kanina, ang ating pong tatalakayin ay patungkol sa mga crime prevention Crime prevention tips para sa physical injuries dahil kasi karamihan nga po, hindi ba, ay minsan sa daanan nagkakaroon ng mga sakitan, ay away-away, hindi ba? Ay kinakailangan natin ng mga gabay dyan, mga paalala. Unang-una po, tandaan, tandaan, iwasan ang pakikipag-away o makipagtalo upang hindi mauwi sa gulo o pisikal na pinsala. O karamihan talaga, kagaya ng paulit-ulit nating sinasabi, hindi ba? Kaya nga minsan nagkakaroon ng physical injuries, nagkakaroon ng sakitang pisikal, ay dahil daw po, ayan, may, minsan ay mayroong mga pagtatalo. Kaya iwasan po natin ito hanggat kaya nating maiwasan ang mga kaguluhan, tayo na po ang umiwas. At kung tayo po, ayan, kung mas tayo po ang nakakaunawa, hindi ba, abay tayo na yung umiwas. Kasi mahirap kapag halimbawa nagkaroon na ng sakitan at hindi na naman kayo magiging involved dyan, maaaring ma-involve din yung mga ibang kaibigan ninyo o kung sino pa, hindi ba? At syempre ito pa po, kontrolin ang, kontrolin ang emosyon at huwag maging mainitin ang ulo para makaiwas sa alitan. No? Lagi natin sinasabi, hindi ba, kapag emosyon ang nanguna, kapag feelings ang nanguna, hindi ba, asahan po natin na may kaguluhan, hindi ba? Pero syempre, kung ikaw ay mag-iisip-isip muna at hindi hahayaan na ang mangunguna sa iyo ay ang emosyon, maaari nating maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan. Maaari nating maiwasan ang anumang kaguluhan, hindi ba?
Kaya napakahalaga po ha, na nakokontrol natin, napipigilan natin ang ating mga emotions at wag na wag hahayaan na ang mga emosyon natin ang magkokontrol sa atin, hindi ba? At syempre ito pa po ha, umiwas tayong maglakad ng mag-isa sa madidilim at magugulong lugar. Kung hindi maiiwasan, siguraduhin may kasamang maaasahan. Syempre, halimbawa na lamang sa mga lugar-lugar, hindi ba? Asahan po natin, minsan kasi nagkakaroon ng mga pangtitrip o hindi ba, yung kumbaga yung parang uh, hindi mo naman talaga sila tiningnan ng masama pero sa tingin nila yung mga nakatambay, tiningnan mo sila ng masama, sasabihin nagmamayabang ka, hindi ba? To the point na maaari ka na nilang pagtulungan, mapagtripan, hindi ba? Kaya hanggat maaari po, lalo na kung ikaw ay lalaki, mapababae yan, hindi ba? Iwasan natin na dumaan kayo sa mga madidilim na lugar or dun sa mga, may mga kalye kasi na magugulo, hindi ba? Kaya naman dumaan po kayo, hindi ba, doon sa ligtas na lugar. At syempre, ayun nga po, dapat talaga may kasama kayo, hindi ba? Oy, Sir, Sir Louie Morales, mamaya po ay sasagutin ko yan. At syempre dito pa po ha, iwasan ang paggamit ng iligal na droga at limitahan, nako, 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 ang pag-inom ng alak dahil nakababawas ito sa tamang pag-iisip at pagka-alerto. Totoo yan, di ba? Sabi nga nila, kapag uh, meron ta- kayo ay nasa presensya ng alak, no, nasa mayroong espiritu ng alak, asahan mo yan na hindi ka nakakapag-isip ng maayos, hindi ba? And kapag ganyan, na mayroon din kayong espiritu ng uh, ipinagbabawal na gamot, hindi kayo nakakapag-isip ng maayos, high na high kayo, hindi ba? Kaya dapat yung mga ganito pong uh, mga ginagawa, ginagawa na hindi dapat tama, ay itigil na ninyo kasi kaya din talaga nagkakaroon ng kaguluhan. Madalas na nagkakaroon ng kaguluhan na mga sakitan, physical injuries at iba, at iba pa po ha, ay kapag halimbawa nasa mga inuman, kasiyahan, hindi ba? Kasi nga syempre may presensya or may espiritu ng alak, hindi ba? Eh maiwasan natin yan kung tayo ay iiwas sa mga ganitong bagay, sa mga ganitong maling ginagawa, hindi ba? At syempre, napakahalaga din na tayo ay alerto, oo. Kaya iwas-iwasan po yan ha, dahil nakukulong, oo, lalo-lalo na may, lalo-lalo na yung mga nagdodroga na nagpapatuloy hanggang ngayon, hindi ba? Tigil nyo na yan, wala maganda yan maidudulot sa mga buhay ninyo. At tandaan ninyo, sinisira nyo lamang ang mga buhay ninyo. At syempre, hindi nyo lang buhay ang sinisira nyo ha, sinisira nyo din ang kinabukasan ng pamilya ninyo, hindi ba? Kaya rin maraming mga pamilya, maraming mag-asawa ang naghihiwalay dahil nga Sa mga, alam mo yon, dahil sa drugs, and dahil sa drugs na yan, nagkakagulo ang mga nagkakagulo, hindi ba? Kaya iwas-iwasan nyo yan, ha? Huwag nyo hayaan na pangunahan, huwag nyo hayaan na yung drugs or yung alak na yan ang manguna sa mga buhay ninyo. Sinasabi ko sa inyo, walang magandang maidudulot yan sa mga life ninyo at ang kukunin lang niyan ay ang buhay nyo na maganda. Kukunin lang niyan yung masayang pamilya ninyo, hindi ba? So iwasan natin yan. At syempre, maging mapagmatyag sa paligid at iwasang magpakita ng mga mamahaling gamit upang hindi maging target ng krimen. Totoo yan, kasi alam naman natin na takaw mata. Kapag halimbawa nalaman nakita ng mga kawatan, oo, nakita ng mga kawatan, yung mga pulseras natin, kwintas natin, hindi ba? Eh kapag yan, nasaksihan, nakita, ay sinasabi ko sa inyo, target unlock yan. O hindi ba? Para maiwasan din ang kaguluhan na kung halimbawa mayroong ang ganyan, aba, ay uh, alisin natin, huwag kayong magbitbit ng kung mga ganyang bagay kasi nga walang magandang maidudulot yan. Takaw mata, takaw, takaw kaguluhan pa. At ito pa po ha, syempre ang panghuli natin, alamin ang mga emergency hotline at huwag na mag-atubiling humingi ng tulong sa otoridad kung may banta ng panganib. Napakahalaga, hindi ba, lalong-lalo na din kung ikaw ay commuter o kahit sino mang tao, napakahalaga na mayroon tayong mga emergency hotline na naka-phone book sa ating mga cellphones. Kasi nga napakadelikado na ngayon ng panahon, oo, at most of the time talaga, hindi ba? Akala natin ligtas tayo, akala natin uh, okay yung daraanan natin, pero minsan may mga hindi tayo inaasahan na pangyayari, hindi ba? Pero syempre, ingat-ingat po ang bawat isa sa atin at lagit-lagi natin na nasiguraduhin na tayo na yung iiwas sa gulo kasi kapag, kumbaga, yung gulo ay tinapatan mo pa ng isang gulo, sinasabi ko sa inyo, karibok, hindi ba? Magkakaroon talaga ng kaguluhan. Baka mamaya mayroon pang masawi at yun ang pinakang nakakalungkot. Kaya naman kung ikaw ang mas nakakapag-isip, kung ikaw ang mas nakakaalam ng tama, hindi ba? Gawin mo yung tama at huwag na huwag nga pong hahayaan, hindi ba, na kayo po ay pangungunahan ng emosyon. Kasi kapag talaga ang emosyon ang nanguna, yung nararamdaman natin, yung galit natin ang nanguna, sinasabi ko sa inyo, nako, walang magandang maidudulot yan. Kayo din ang mahihirapan yan. Uy, sabi ni Sir Samuel, maulan po dito sa Tayabas. Uy, ingat-ingat po ha. Opo, ganyan na po talaga ang panahon ngayon. Pero syempre, ingat-ingat po tayo. Oy, sabi daw po dito, may nagtatanong kasi sa atin patungkol po sa bomb threat. Sa totoo lamang ha, maiba tayo. Usong-uso na ngayon yung bomb threat ha. Hindi ko alam o ginagawa na lang ba talagang biro ng mga kung sino mang gumagawa niyan.
Para mawala ng pasok at karamihan pa talaga mga schools ha, mga school yung nagkakaroon ng mga bomb threat, oo. Sabi po dito, ayan, kasi actually kasi may nag, uh, may nag-message lamang po sa amin ha. Pinauwi ang mga estudyante ngayong umaga, October nine, matapos makatanggap po ng bomb threat ang Tanza National Trade School Main at Annex Campus sa Paradahan uno at Bagtas Tanza, Cavite. Pinayo ng publiko ng, at mga kalapit paaralan na manatiling kalmado, ngunit maging alerto habang nagsasagawa ng investigasyon ang mga otoridad. O, pero syempre, ayan, ongoing nga daw po ang, ang kanilang investigation, kaya kinakailangan po nating umantabay. At syempre, pinauwi na rin naman ang mga estudyante, hindi ba? At hindi lang naman sa ibang, sa mga school eh. Kara- pero karamihan po talaga ha, mga schools ang nakakaranas nito. Hindi natin alam kung sino ba yun. Kasi naalala ko na ito, nakaraan linggo lamang yun eh. Pag sa L S P U Santa Cruz, maya-maya, nung mga nakaraang araw naman, biglang sa L S P U Los Baños, o hindi ba? Yung iba naman sa Cavite, o hindi ba? Hindi mo na din alam talaga kung totoo ba o hindi. Pero syempre, para isiguraduhin, hindi ba, na wala namang mawawala, hindi ba kung tayo ay susunod, kung tayo ay uh, maniniwala din. Kasi, kasi, kasi hindi natin alam, baka mamaya nga totoo, hindi ba? Kaya maganda na yung nag-iimbestiga, nag-iimbestiga ang ating mga kinauukulan, hindi ba, para uh, pagkatapos ito, wala tayong pagsisisihan kasi buhay din naman ng mga estudyante ang nakasalalay. At syempre, syempre mga kaakibat ha, bago po ako magpaalam, ibabati muna ako. Oy, hello, hello kay Sir Samuel Garcia, Pastor Joseph Calma, ayan, Sir Louis Sander Morales. Yes, ongoing na po yung investigation dyan. Kung may bomba ba dyan. Nagkaroon kasi ng bomb threat, oo. Pero syempre, ingat-ingat tayo kung nasan man kayong sulok ng mundo. At syempre, syempre, maraming salamat. Happy watching kay R A Sibag at sa lahat pa po ng mga nakatutok sa amin ha. Maraming salamat. Happy Thursday! Bukas, samahan niyo ulit ako ha. Oo, patuloy tayo magbibigay ng mga paalala. Ingat-ingat po ang bawat isa sa atin kasi sa totoo lamang, iba na talaga ang panahon ngayon. At ingat-ingat tayo kasi dahil sa kakaibang panahon, marami talaga ang nagkakasakit, marami ang nagkakaroon ng ubo, nag-, marami nagkakaroon ng sipon, hindi ba? So, ingat-ingat po ang bawat isa sa atin. Kaya naman mga kaakibat ha, always and always remember na ang ating pong kaligtasan ay nakasalalay din sa ating pag-iingat. Uy! Happy Itik Festival pala dyan sa bayan ng Victoria, Laguna. O, at pinagdiriwang nila ang seventy-sixth Town Anniversary ng bayan ng Victoria. At sa darating na ikalabing apat ng Oktubre ay walang pasok. Oo, idineklara itong special non-working day sa nasabing bayan dahil nga po sa selebrasyon ng Itik Festival. Dahil ang bayan po ng Victoria ay kilala po sa mga delicacies na, ayan, itlog na maalat, kinulob na itik, at iba't iba pa po. Ayan, sa mga nais po ha, na pumunta dyan sa Victoria, ay makisaya kayo kasi I think marami silang inihanda. Pero syempre, ingat-ingat ang bawat isa, magdala ng payong, mag-face mask dahil usong-uso, oo, ang mga sakit-sakit, hindi ba? Kaya ingat po ha. At syempre, mga kaakibat, sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, muli ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. At syempre, stay tuned ha, dahil susunod na ang programang K K K, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. Oras po natin, it's one twenty-six in the afternoon.
Muling samahan si Maricon Rodriguez dito sa programang Kaakibat, Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.